Sino nag-invite doon?
Room ba room? Room din yung ano niya, hero niya.
Ayan mo na.
Ano, kakilala niyo yun?
Sige na, sige na.
Last, last, last game muna ako, game.
Hindi.
Bakit last game ay 7 pa
Kasi magliligo pa ako.
Sige.
lang?
Tapos babalik ulit.
Eh, ay, si 7-9 pa lang.
Hindi, maliligo lang ako.
Ay, 10. Huwag ka nang maligo.
Madelikado to eh.
Sayang yung libag.
Baka maghating gabi na, hindi pa naliligo.
Huwag ka nang maligo.
Ay, la, delikado yan.
Yung libag mo.
Wala nang jowa, wala pang ano.
Yung libag mo. Sayang yung libag mo.
Sayang ang libag.
Promise.
Yan na lang ipon eh.
Hmm.
Yan lang ang iniipon mo hanggang umuwi ka.
Bawasan ko muna yung ipon ko.
Libag.
Di mapakay.
Siguro makapal na yung libag mo.
Sino to si Anya?
Yung libag mo siguro ang kapal niya.
Di mapakay. Ay, ala.
Ay, ibang lahi. Ayoko sa'yo. Miss, nakalaban, nakalaban siguro natin yun. Nag-follow.
Lumayas.
Dapat pinalo mo, fuck you.
<laughs> Fuck you, ganun kaagad.
Pag ibang lahi, fuck you.
Salba.
Uy, may, yung may nakalaro ako kagabi, ang, ang, ang galing, Indonesia.
Ano yan? Mahilig sila manghingi ng WhatsApp? Hmm? Si ano, si Turkey, na nakakadumo paging.
Hindi na doon sa kabilang account man yun.
Parang doon siya nakikita.
Ah, ay oo.
Hindi ko may friend dito. Dito ako nag At ako dito kasi si Ayumi, pag mag
Oh, wala na nga akong kalaro dito.
Oh.
Oh, nasaan na pala?
Paano mag ano, mag-log in ulit sa ano, King?
Kumusta na si Ayumi?
Download ka ng ano, download ka ng second account. Tapos, but, lagyan mo ng ano, ng FB din doon, doon. Tapos pag mag-login ka,
Hmm.
pwede na yun, i-delete mo na kung nakalag, naka ano ng email. Doon ka muna mag-email account.
Log in ka. Log in ka lang.
Tapos anong gagawin?
Login ka, login ka lang.
Tapos anong gagawin?
Hmm.
Ka na, mag-switch ka na.
Log in ka.
Oh, pag nag-switch.
Hindi, kung ayaw mo na dito sa is- account, lipat ka doon sa isa. I-switch mo.
Play mo ulit.
Sabi ko nga, dadalawain ko pa, ay ito nga isa, hindi ko may angat-angat.
Play mo ulit.
Eh, gawin ko pa <laughs> dalawa. Gagi. Meron ako.
Uy, play mo ulit.
Hirap pa rank up yan. <laughs>
Ala, hindi nag-play.
Mm, mahirap mag-rank up ngayon. Puro ano.
Sinong nag nag-invite?
I-play mo.
I-play mo na.
Ay, hindi pa ba nag-play? <laughs> Sorry.
Naka-play.
Hindi ko napansin.
Naka-play. Kanina pa.
Chismis pa more.
Kayo ng antay, wala naman pala.
Lasing? Akala ko na,
Marites pa more.
Miss pa more.
akala ko naka-play na.
Sinong mag
Lutang niya.
Sismo.
sinong Maguindanao?
Taki.
Silang dalawa, Maguindanao.
Hindi si Nor lang.
Sino?
Si Nor.
Si?
Si Gre- Greenberg at saka si Sino,
Hula mo, hulaan mo. Hayaan nyo, hayaan nyo, hayaan nyo. Para grabe ka.
Sino? Sino?
Mafia Magabi.
Mafia Magabi.
Kaya kagagawi eh.
<laughs> Kagagawin.
Banyo si Nana.
Sinor Bunag. Sinor Bunag.
Sino?
Ala, ala, nabunag na.
Si, sino nagtuturo sa'yo, Ging?
Rom siya, no. Maglele na lang.
Mag,
Yan nga sabi ko sa'yo eh.
Iban ko si Juan.
Huwag mong iban si Nana.
Sige.
Baka nang mamaago si Estes. <laughs> Di oras.
Uy, huwag mo akong i-ban. Gago ko.
Parang di ako kilala nito, no?
Kung, kung ayaw yung kung ayaw yung maghalo yung dugo sa tinalupan.